Hello guys, good morning! Ngayon ay Monday at ewan ko kung saan kami pupunta today. I'll show you later.
Monday ngayon?
Yeah, today is Monday. We're going somewhere else, which I don't know. <laughs> So, see you later. Ito pala kami pupunta ngayon. Magtitingin kami ng exhibit ng mga mushrooms here in Villa Dionia. Ano to, Villa Dionia? No, lo so. Ayan, nandito kami na. Dumating na kami. At ito, ayan. Ito yung titingnan namin. Ito, to. Yan, yan, yan. Della Natura. Mostra del Fungo. Ayan. Shades tayo. Ang init. Ito ko sa inyo. Yan. Pero 10:30 pa. Alle 10:30. Aperto?
10, dalle 10 a mezzogiorno.
Ah, delle 10. Va bene. Ayan. Sa inyo kung ano itsura dito. Ayan. May mga upuan dyan ng mga decolores. Ang anong tawag dyan? Basahin natin. Ay, hindi ko mabasa. <laughs> So, yan. May picture ni Dante Alighieri. Oh, kung pinag-aralan ninyo yan. Kilala nyo ba kung sino yan? So, nandito tayo ngayon. Ito ang exhibit dito. Ang gaganda.
Questi sono lavori fatti a mano.
Mga handmaids.
Alla mazza di tamburo.
Ganda. Ang gagandang mga ito, mga itlog ng struzzo o ostrich na pinintahan nila. Ayan. Kita ninyo. So, ito din. Ang mga ano ng ape. Ayan, ape. Mga bees. Ganito sila nagpo-produce ng honey.
Della regina c'è un simbolino sulla schiena, c'è un pallino
Dove la regina? Dove?
Hanno guardato loro lì, quelle ragazze, ma non l'hanno vista.
bianco.
Ayan yung mga products nila.
Questo per fare i formaggi o il burro.
Per. Ah.
Sono piccoli contenitori.
Okay.
Sono così.
Ayan, kala ko tao nung pagpasok ko. Ganito ginagawa pala yung mga formaggio. Ano naman ang meron dito? Ay,
Qui mazza di tamburo.
Adesso andiamo a vederli là.
Andiamo a vederli di là adesso.
mga fungi na kinuha nila.
E poi al microscopio puoi vederli. Adesso andiamo di qui.
Ayan. Pasok kami dito sa kabila.
Tutte le classificazioni. E questi sono commestibili, questo è tossico.
Ayan. Mga iba-ibang klase ng mushroom.
E dopo sai, questo è mortale.
Amanita rubescens, Strobiliformis, Paterina, which is nakakalason.
Ah, amanita fallon.
Questo è mortale proprio.
Mortale.
Ito, nakakamatay, mortale, non si mangia. <laughs> No.
Questa bella ma non...
Bella pero tossico.
Di tutte le amanite.
Ayan. Mga mushroom,
Ah, queste le figlie dell'arte.
Sì, queste le...
mga arte,
Ah, guarda come ha fatto su, sì.
mga gawa ng mga fungi.
Ah, questo qua come ha fatto? <laughs>
È bello, <laughs> sì.
Con le lattine di Coca-Cola ha fatto.
Ayan, meron ditong isang ginawa na sa latina. Sa lata ng Coke and beer. Ayan.
Che bella questa scultura in attesa della luna piena.
Bello. Tapos merong dinapuan ng langaw. Ano yan? Anong nakikita nyo dyan, guys? <laughs> Tapos meron ding skultura.
Oh, questo guarda, scultura di legno.
Gawa sa wood.
In attesa della luna, vedi che c'è la luna? Guarda, in attesa della luna piena.
Ayan. Ito pa ang iba. Ayun, ang gaganda. O, diba? Bawal hawakan, pwedeng picturean, pwedeng i-video. Ayan ang mga iba't ibang klase ng fungi.
Vedete,
Ayan.
felle.
Ang mga iba-iba. May mga iba-iba din silang mga puno na lagay.
Questo l'abbiamo trovato. Una gambetta rossa, noi la chiamiamo.
O, diba? Sila talaga ay mahilig mag-aral, magbasa. Ayan, oh, may mga exhibit, mga ganyan.
Che strano questo, non commestibile.
Dito. Sì.
<laughs>
Nero. Questo è che grande. Grande.
Anche questi commestibili, pensate.
Sì, grosso.
Questi non ho mai assaggiati.
Che cosa senza valore?
Senza valore, vuol dire che non è una cosa che si mangia, insomma. Se questi sono tossici, senza valore.
Ayan, napakadami nila. Ang dami. Amoy na amoy ko ang mga amoy ng mushroom. Ayan, pag comestibili, pwede siya makain. Ito, hindi. Tosiko, yan, nakakalason, yan. Ayan, ito nakakamatay, mortale. Kaya nakakulong siya. Naka-glass. Ayan. Pag medyo makukulay, nakakalason.
Colombina. Ho fotografato, ma c'è la luce, i quadri del...
Ito pa guys. Ayan. Ah, questo.
Ah,
Ayan.
Bene, brava.
molto, <laughs> molto.
Naglalagay pa kami ng pirma. <laughs> Ayan guys, natapos na kami pumunta sa exhibit. So, ngayon naman pupunta kami dito sa mini market. Bibili kami ng prutas at konting grocery din kung anong mapili.
Sono le patatine che piacciono a lei.
Tara, let's go. Ayan ang aming binili. Bumili lang kami saglit. Ayan guys, pauwi na kami. Naglalakad kami papunta sa sasakyan. Di ko alam kung pauwi na talaga kami or what. Sunog. Ayan, bilad na bilad tayo sa araw. Oh, nanginginang! Nanginginang na naman. Oh, pagtapos nito ay taglamig naman. Kaya sulitin ang may araw. Mas gusto ko ang araw kesa sa taglamig. O, diba? Ang kinang-kinang natin ngayon. Ayan, pasakay na kami. Naroon na si Athena. Guys, ayan, kala ko pauwi na kami.
Siamo qua alla piazza.
Tumigil kami dito. Maglalakad kami dito.
Aspettiamo qua Gilberto. Io vado lì alla bottega.
Maghihintay daw kami kay Papa nagpa-park.
Vuoi venire alla bottega a vedere se c'è il cioccolato? No. Vado un momento lì, dopo andiamo.
Iyo si.
Vuoi venire tu?
Iyo si.
Va bene, vieni. Tu aspetta lì che poi con Gilberto facciamo il giro di questa piazzetta.
Ayan, iwanan daw namin si Athena.
Guarda che meraviglia.
Bala ka dyan, kunin ka dyan.
Siamo al giro della piazza e beviamo l'acqua fresca.
So, ayan. <sighs> Salve!
Buongiorno.
Ayan. Pag may nakakikita ka dito ng mga oldies, eh, babatiin mo ng salve.
Guarda cosa vedi adesso, eh?
Shan! Yan, lakad pa more tayo. Lakad pa more for today. Wala ako ni Mama dito.
Senti di là, senti là.
Papakita daw niya sa akin yung labahan dati. Ayan yung mga lumang labahan dito sa naunang panahon. At ayan, awan ko saan ako dadalhin ito. Ganito pala ang mga kalsada dito ha. Pag kayo maliligaw sa Italia ay ganyan, mga bato-bato. Kaya kailangan ang suot ninyo ay comfortable shoes or sandals. Ang hirap pag maka-heels ka dito. Kahit gusto mong mag-aura-aura. Ayan, oh, nandito na naman tayo sa arawan. Nangingintab na naman ang aking... Oh, mama, piano, piano. Nanganginang na naman. At ito ay lumang piazza sa lugar.
Guarda che bello qua.
Ayan, old, old, old city.
Fontana, sì, antico, antico paese.
Come si chiama?
Ogna.
Onya.
Guarda che c'è sul cartello là, vai là a leggere.
Ayan, nasa Onya kami.
Ogna.
Onya, Onya. Ayan, lumang city dito. Oh, matandang city. Ayan, maliit. Paesino. Vecchio Borgo pala, hindi Paesino.
Guarda che qua era tutto di legno.
Vecchio Borgo. Ayan, tinan mo naman, lumang-luma ang fountain nila dito.
Sei già stata nella bottega?
Ayan.
No, adesso là.
Tinan niyo ang bahay, ang mga bahay dyan.
Siamo andati giù lì alla raccolta, sono tornati su.
May simbahan din pala. Ayan, ang Chiesa.
Non c'è, bisogna attraversare il ponte, non c'è.
Chiesa. Hindi ko alam pangalan, nalimutan ko. Yung sinabi ng matanda.
Siamo giù in quella via lì dei Molini, là su.
Tutur ko kayo eh. Oh, mag-subscribe kayo sa akin ha at mag-like. Comment kung taga saan kayo para kung saan nakaabot ang aming video.
Vedi com'è?
<laughs> Ayan, oh, old, old, old. Come.
Guarda che ci sono le mucche là.
Muke o cavallo?
Vedi mucche, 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 guarda, vai, vai.
Muke, ayan. Papakita ko sa inyo, ayan.
Vai a vedere, vai a vedere, guardale là.
Ah, ayun, may baka pala dun.
Ma sì, sali, sali, sali là.
Eh, no, paura.
Ma paura.
C'è la mucca!
<laughs> Ayan, may pakain ng mga ano dito.
Vieni.
Ay, hey.
Guarda com'è bella grande.
Ala, ang laki. Ay, che grande.
<laughs> Bello.
Troppo grande.
Non sono così grandi i Filippini.
Ala. No, non troppo grande, piccolo.
Più piccole. <laughs>
Ala, ang laki ng baka. Ilang kilo kaya to? Un tonelada.
Ce n'è una anche dentro.
<laughs> Ah!
Una anche dentro. Hai trovato?
Vuoi andare a vedere?
Papa, oh, no!
Vai, vai a vedere.
<laughs>
Sono legate, vai.
Guardale là, guardale là.
See? Ayan. Ala, meron pa dun sa dulo. Ah, grande. Ang laki niya.
Sembra una formaggera, certo,
Wow. Grabe, grande. Ah! Ala, papasok kami.
mamma mia, vieni a vedere che belli, guarda.
Parmigiano. Ah, ang grande.
Mamma mia, sì.
Bisogna tenere chiuso perché entrano i
Entra,
Ah,
cavalli.
entra, poi si chiude.
Atina, Bini.
Vieni Atina.
Bini, Atina.
Atina?
Tina, tasarado yung pinto.
Se no chiudi.
Buongiorno.
Lascia stare, chiudi, va.
Okay. Ayaw pumasok ng aking buongiorno.
Buongiorno.
Buongiorno, va.
Salve.
Madonna, quanto vedi?
Grande, ganito pala yun.
Le stagionate, guarda, lui le pulisce, guarda che le raffia.
Ayan. Ganito pala ang cheese.
Mamma mia, che bella!
Ayan, pakita ko sa inyo. Tour.
Ecco.
Prima di andare a casa passiamo a prenderla.
Tour.
Passiamo, è sempre la domanda. Neanche di piccoline, guarda.
Si.
Sì, sì.
Laki, grande.
È sempre la domanda, eh.
Ito pala yun, oh. Ganito pala yung cheese factory, guys. Ayan, ngayon ko nakakita.
Queste fresche, quelle stagionate, queste più fresche, guarda che belli.
Ayan, guys, ang laki.
Ecco, no, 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 Gatea.
Ayan, dumaan lang kami para tingnan.
E Sangala, me era con pacca. Gibo, Gibo, aspetta, guarda, Gibo, guarda su.
Tina! <laughs>
Siamo qua, siamo qua.
Ayaw tumingin. Hiwalay kami ng landas ngayon. Sumama kay mama, si Atina kay lolo niya. Makalolo yon. Si mama ay kung saan saan ako dinadala.
Passa l'acqua, vedi?
Ayan, oh, di ba? Yan ang aking tour guide. Guida Turista. La mama e la mia guida turistica.
Guida turistica.
Ayan, tingnan niyo na.
Guarda che bello là.
Oh, may mga pa dagat pa doon. Iniwan ako ng aking tour guide, Charis. Ang bait ng may-ari ng shop ng mga formaggio.
Ok. O forse erano andati di qua. Aspetta, eh.
Ayan, igagala ko kayo ngayon sa
Aspetta, aspetta, aspetta. Ah, gentile.
Grazie. Ayan, punta kami dito ulit sa Alimentari. Maliit na tindahan, tindahan ng mga gulay-gulay.
Frutta e verdura, guardiamo se c'è l'uva, quella che piace.
Diyan. Sige, pasok tayo.
Ok?
Ayan, titingin kami. Pasok na naman kami dito sa maliit na tindahan. Ayan ako. Ayan, may makikita kayo dito sa mga bahay na ganyan. Yung mga lumang bahay, may mga pinta sila ng ganyan. Mga religious paint din. Ayan. Wala kami nabiling ubas ni Atina. Napaka-arte kasi noon. Gusto yung kulay violet. Ayaw niya ng maitim na ubas or green. Gusto niya yung matamis.
Ah, forse era meglio andare fuori in quell'altro, eh?
Ayan ang bundok.
Attraversiamo di qua, così mettiamo Gilberto.
Hindi ko alam kung nasan kami. Ayan, pauwi na nga kami. At ito ang aming daan.
Dalla parte tanto la macchina là, a pelo, eh?
Pauwi na ako, guys. And sana nag-enjoy kayo. And don't forget to like, subscribe.
Come sono contenta di visitare queste banche qua io.
Strano questo.
Ayan guys, lakad pa more. Kala ko pauwi na naman kami. Hindi pa pala. Dadaan pa kami ng Conad dito. Pasok tayo ng Conad. Malaki. Na malaki dito sa Clusone.
Ito na talaga guys. Totoo na, pauwi na talaga kami. <laughs> Bumili kami ng ubas, isang kahon, charot. <laughs> Tapos ayan, traffic talaga kasi nga Ferragosto na domani. Kaya ayan, ang daming sasakyan, traffic. Kasi ito yung pinakamalaking city dito. Ay, akyat na kami ng bundok.
Sono stati ancora.
At dito na talaga, talagang ciao na talaga. Ciao, ciao.